Ang mundo ay unti-unting naging reality TV show, at lahat ay tila isang karakter sa serye. Lahat ng gagawin o plano mong gawin ay nasa social media para makita ng iba. Ngunit naisip mo na ba kung gaano kahanga-hanga kapag hindi mo sinasabi sa sinuman kung ano ang iyong ginagawa? Kapag nagtakda ka ng mga layunin, basagin ang mga ito, at lumipat sa mas mataas na taas sa iyong karera nang hindi ginagawang pampubliko ang iyong mga galaw. Ang mga lihim na galaw ay ang pinakamakapangyarihan, at ang mga ito ay nagbubunga ng pinakamalaking resulta. Sa video na ito, susuriin namin kung bakit hindi mo dapat sabihin sa sinuman kung ano ang iyong pinagkakaabalahan. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel kung hindi mo pa ito nagagawa. Salamat! Narito ang 5 dahilan kung bakit hindi mo dapat sabihin sa sinuman kung ano ang iyong pinagkakaabalahan. Number 1. Hindi lahat ay may magandang hangarin sa iyong buhay. Hindi lahat ay may gusto sa iyo o nais ang pinakamahusay para sa iyo, kahit nasa gitna ng iyong mga kaibigan at pinakapinagkakatiwalaang mga kaalyado. Hindi lahat sa kanila ay naghahangad na makamit mo ang iyong mga layunin at maabot ang rurok ng tagumpay. Ang ilang mga individual ay maaaring gumawa ng anumang haba upang matiyak na hindi mo maabot kung saan ka itinakda ng Diyos. Tingnan ang buhay ni Joseph. Ibinahagi niya ang kanyang mga pangarap sa kanyang mga kapatid na iniisip na magiging masaya sila para sa kanya. Gayunpaman, nainggit sila sa kanya. Dati ay hindi nila siya gaanong gusto dahil siya ang paborito ng kanilang ama, at naiinis sila sa kanya dahil sa pagsusumbong nila sa kanilang ama ng kanilang mga maling gawain. Nang ibinahagi niya ang kanyang mga pangarap, mas lumaki ang kanilang galit. Maging ang kanyang ama, na mahal na mahal siya, ay hindi lubos na nasisiyahan nang marinig niya ang tungkol sa ikalawang panaginip ni Joseph. Ipinagbili siya ng kanyang mga kapatid sa pagkaalipin upang pigilan siya sa pagkamit ng kanyang pangarap. Sa kabila ng pagiging mga kapatid niya, gumawa sila ng matinding hakbang laban sa kanya nang ihayag niya ang kanyang mga hangarin sa hinaharap. Kaya, isipin kung gaano kakilakilabot ang mga hindi kamag-anak. Ang ilang mga individual ay gagawa ng anumang haba upang hilahin ang iba pababa. Kahit na hindi mo isiwalat ang iyong mga plano sa kanila, maaari silang aktibong maghanap ng mga paraan upang hadlangan ang iyong pag-unlad at ibagsak ka, katulad ng pagtrato sa ibang mga opisyal na ibinigay kay Daniel. Ngayon isipin kung ibinahagi ni Daniel ang kanyang mga intensyon sa kanila, mas masahol pa ang gagawin nila. Hindi ito nangangahulugan na dapat kang maghinala ng mga tao at walang makakausap. Isang pag-iingat na payagan ang banal na espiritu na gabayan ka sa lahat ng iyong mga desisyon. Dapat mong malaman kung kailan magsasalita, at kung kailan pigilin ang pagbabahagi ng iyong mga plano, dahil hindi lahat ay nasa puso ang iyong pinakamahusay na interes. Number 2. Ang hindi alam ng mga kalaban, hindi nila kayang sirain.
Ito ay isa pang makapangyarihang dahilan upang huwag ipaalam sa mga tao kung ano ang iyong pinagkakaabalahan. Kapag hindi nila alam o nakuha ang buong detalye tungkol sa kung ano ang iyong ginagawa o kung ano ang gusto mong susunod na gawin, hindi nila magagawang sirain ang iyong mga plano. Kahit na ang Diyos ay ginamit ang diskarteng ito upang protektahan ang tagapagligtas ng mundo. Sinasabi ng Biblia na hindi alam ng mga kaaway na sa pamamagitan ng pagpatay kay Jesus, pinalaya nila siya upang mamuhay sa puso ng lahat ng naniniwala sa Kanya at naging pinuno ng mga pamunuan at kapangyarihan. Sinabi pa ng Biblia na kung alam nila, hindi sana nila ipinako sa krus ang Panginoon ng kaluwalhatian. Hindi nila alam dahil itinago ito ng Diyos sa kanila. Kahit na may mga propesya tungkol sa kapanganakan ng Mesyas, at kung paano niya ililigtas ang mundo mula sa kasalanan, hindi alam ng Diablo ang mga detalye. Inakala ng Diablo na ang pagpatay kay Jesus ay mapipigil sa plano ng pagtubos, ngunit hindi niya alam na ginamit siya ng Diyos upang itaguyod ang kanyang ginagawa. Sinasabi ng Biblia na itinatago ng Diyos ang kanyang sarili sa liwanag. Sa tingin mo bakit niya ginagawa yon? Ito ay dahil lamang sa anumang nakalantad ay mahina sa lahat, at maging ang paggalang na nararapat sa kanya bilang Diyos. Ang karangalan at paggalang ay hindi naroroon kung ang lahat ng bagay na dapat malaman at makita tungkol sa kanya ay bukas. Kaya naman, gaano man katagal ang iyong pananatili sa piling ng Diyos, kahit na makasama mo siya sa langit, patuloy mong matutuklasan ang higit pa tungkol sa kanya. Para siyang dagat na walang katapusan na hindi mo masasagot. Nais din niyang huwaran mo ang iyong buhay ayon sa ganitong paraan. Lahat ng tungkol sa iyo, ang iyong nakaraan, kasalukuyan, at mga plano, ang iyong paghahayag ng iyong hinaharap, propetikong mensahe tungkol sa iyong buhay, at lahat ng iba pa, ay hindi dapat para sa pampublikong pagkonsumo. Dapat mong malaman kung ano ang hindi nilalayong isapubliko hanggang sa ito ay tapos na. Ang ilang mga tao ay hindi nagbabahagi ng kung ano ang kanilang ginagawa sa kanilang mga kaibigan at pamilya. Sa halip, pumunta sila sa kanilang mga social media handle para i-broadcast ang lahat ng kanilang ginagawa. Gayunpaman, marami sa kanila ang nagtataka kung bakit madalas na nahuhulog ang kanilang mga plano at tila hindi nila maabot ang dati nilang gustong makamit. Ang dahilan kung bakit ang karamihan sa mga bansa ay nagpapadala ng mga espiya sa teritoryo ng kaaway sa panahon ng digmaan ay upang mangalap ng mahahalagang impormasyon at mga lihim. Ang pagbubunyag ng mga lihim na ito ay maaaring maging sanhi ng isang bansa na mahina sa mga pag-atake at posibleng humantong sa pagbagsak nito. Ang konseptong ito ay umaabot din sa mga individual kung saan ang pagpapanatiling kumpidensyal ng ilang aspeto ng iyong buhay, mga plano, at lakas ay maaaring maprotektahan ka mula sa mga panlabas na banta.
Tunghayan ang kwento ni Samson, isang ipinangakong anak, at isang makapangyarihang mandirigma na lubhang gumulo sa mga Filisteo. Sa kabila ng kanilang mga pagsisikap, hindi nila siya matalo. Kailangan nilang gumawa ng diskarte upang matuklasan ang sikreto sa likod ng kanyang lakas. Kung hindi nila alam ang sikretong iyon, hindi nila siya magagawang sirain. Nadala si Samson, ibinahagi ang lihim ng kanyang lakas kay Delila, at pinabagsak siya ng kaaway. Huwag hayaang mahanap ng kaaway ang sikreto ng iyong lakas sa pamamagitan ng hindi gabay na pagkakalantad sa iyong mga plano, layunin, at lahat ng sinasabi sa iyo ng Diyos tungkol sa iyong buhay at hinaharap. Huwag kalimutan na hangga't hindi alam ng mga kalaban kung ano ang iyong ginagawa, hindi nila malalaman kung saan at kung paano hampasin, at kapag hindi nila alam iyon, maaari kang magpatuloy sa pagsulong sa buhay. Bakit hindi mo dapat sabihin sa mga tao kung ano ang iyong ginagawa? Bilang 3. Dahil ang mga buto ay tumutubo sa ilalim ng lupa. Hindi mo kailangang ipahayag ang lahat ng ipinapakita ng Diyos sa iyo sa rooftop. Matutong magtrabaho ng tahimik. Kapag nagtanim ka ng binhi, madalas mo itong inilalagay sa lupa at tinatakpan. Ano man ang mangyari sa lupa para sa bilang ng mga araw o linggo, ang buto ay nananatili sa lupa bago umusbong. Ito ay hindi isang bagay na malalaman o makikita ng lahat. Ito ay nasa pagitan ng binhi, ng lupa, at ng Diyos. Sa kalaunan, ito ay namumuko at makikita ng lahat ang resulta ng anumang nangyari habang ang binhi ay natatakpan sa lupa. Maaari mong ihalintulad ang binhi sa kung ano ang iyong ginagawa. Sa kalaunan, malalaman ng lahat kapag lumabas na ang mga resulta. Ngunit bago lumabas ang mga resulta, hindi mo kailangang ilagay ang proseso sa mata ng publiko. Hayaang ipahayag sa iyo ang mga resulta. Kapag namumuko na ang binhi, walang mag-aalaga sa proseso o kung anuman ang mangyari sa lupa dahil hindi iyon ang hinahabol nila. Tungkol sa iyong mga pangarap, layunin, adhikain, at lahat ng sinasabi sa iyo ng Diyos tungkol sa iyong buhay, kailangan mong ituring ang mga ito bilang mga binhi. Alagaan sila sa ilalim ng lupa at hayaan silang lumaki. Kapag sila ay lumaki at naging maliwanag, maaari mong ibahagi ang proseso kung kinakailangan. Ngunit ang bagay ay, maraming tao ang sabik na sabik na ibahagi ang lahat bago ang tamang panahon, at iyon ang dahilan kung bakit sila nakakaharap ng maraming problema at inilalagay ang kanilang mga sarili sa maraming hindi kinakailangang paghihirap na naiwasan sana nila kung natuto lamang silang tikom ang kanilang mga bibig. Habang nagtuturo ng mga Beatitude, binanggit din ni Jesus ang kahalagahan ng paggawa sa katahimikan. Sa Mateo 7:6, sabi niya, "Huwag niyong bigyan ang mga aso ng bagay na sagrado, huwag niyong ihagis ang inyong mga perlas sa mga baboy." Ang iyong mga perlas ay ang iyong mga plano, layunin, adhikain, propetikong tagubilin, at B. Hindi mo dapat itapon ang mga ito sa mga baboy kung ayaw mong yurakan at hiwa-hiwain ng mga baboy.
Ang pagtukoy sa kanila bilang mga baboy o aso ay hindi para hamakin sila, sa halip, ito ay isang simbolikong paraan ng pagpapaliwanag ng mga bagay. Ang isang baboy ay walang pakialam kung ang isang bagay ay mahalaga o hindi, ang alam lang nila ay gumulong sa burak at gumawa ng gulo. Kaya, kung magbibigay ka ng mga perlas sa isang baboy, hindi ka dapat magtaka kapag ang baboy ay humahawak nito kahit papaano dahil ito ay hindi mahalaga sa kanila. Ang ilang mga bagay ay masyadong mahalaga upang ipakita para sa lahat. Mahalaga ba sa iyo ang iyong mga pangarap at layunin? Sapat ba ang pagpapahalaga mo sa kanila para ilayo sila sa mga taong hindi pahalagahan ang kanilang halaga tulad ng mga baboy at aso? Ang iyong mga pangarap at kung ano ang iyong pinagkakaabalahan ay dapat na mahalaga sa iyo, at dapat mong tratuhin ang mga ito ng ganoon. Huwag lamang itapon ang mga ito kahit saan sa sinuman at asahan na ang mga taong iyon ay tratuhin sila sa parehong paraan ng pagtrato mo sa kanila. Itago ang iyong mga mahalagang perlas sa iyong sarili, at ibahagi lamang sa mga karapat-dapat. Ang oras ng pagbuo, pagpaplano at paglinang ng iyong mga pangarap ay hindi para sa iyo na humawak ng mga podcast at ibahagi ang lahat ng iyong ginagawa. Kung mas ibinabahagi mo ang mga ito, lalo mong pinababayaan ang iyong ginagawa at mas inilalagay mo ang iyong sarili sa panganib ng pagsalungat at pag-atak mula sa mga taong ayaw mong maging maayos, at inilalagay mo ang hindi kinakailangang presyon sa iyong sarili, sa halip na tumuon sa iyong mga pangarap. Ang iyong pagtuon ay dapat sa imahe na sinusubukan mong buuin. Dahil alam ng lahat kung ano ang iyong ginagawa, mag-aalala ka sa sasabihin at iisipin ng lahat kung hindi mo naabot ang sinabi mong makakamit mo. Ito ang bilang na dahilan kung bakit maraming tao ang nananatili sa mga nakakalason na relasyon at nagtitiis ng lahat ng uri ng mga maling bagay. From the very day they met the person, they've announced on all their social media, flaunted pictures and all that. Para lang hindi na ito maging maayos, ngunit hindi sila maaaring mag-opt out dahil sa takot sa sasabihin ng mga tao. Bilang 4, ang pagbabahagi ng iyong ginagawa sa mga maling tao ay maaaring magdulot ng panghihina ng loob. Ilang pangarap, pangitain, at magagandang plano ang natangay sa ilalim ng karpet o naiwan dahil ibinahagi ng nangangarap sa maling tao. Maraming tao ang nakakakuha ng magagandang ideya, at dahil sa pananabik, ibinabahagi nila ito sa mga kaibigan na, sa turn, ay nagsasabi sa kanila na hindi nila ito makakamit. Binabawasan ng kaibigan ang pangitain bilang isang imposibleng gawain o hangal na ideya, at dahil sa posisyon na hawak ng kaibigan sa iyong puso, naniniwala ka rin na hindi ka sapat.
Dahil dito, iniiwan mo ang iyong mga pangarap. Nasa ganoong sitwasyon si David, ngunit hindi niya hahayaang sabihin ng sinuman sa kanya na hindi siya sapat. Nang tanungin niya ang tungkol sa banta ni Goliath, mabilis siyang sinabihan ng kanyang kapatid na huwag isipin na talunin si Goliath dahil hindi siya sapat na malakas. Kahit na ang hari ay tumingin sa kanya, at sinabi sa kanya na si Goliath ay isang mandirigma mula sa kanyang kabataan. Kaya, bakit naisip ni David na matatalo niya siya? Salamat sa Diyos, si David ay nagtitiwala sa kanyang mga pangarap, iyon ang tanging bagay na nagawa niyang makaharap kay Goliath. Kung hahayaan niyang mapunta sa kanya ang mga salitang iyon ng panghihina ng loob, uwi na sana siya nang hindi na nakaharap kay Goliath, at baka walang makakaalam ng kahit ano tungkol sa kanya ngayon. Madalas na pinanghihinaan ka ng loob ng mga tao, maaaring sinadya nila ito o maaaring hindi sinasadya. Kahit na mga taong may mabuting hangarin. Dahil sa pag-aalaga at pag-aalala para sa iyo, maaari nilang pag-usapan ang iyong mga pangarap kapag ibinahagi mo ang mga ito. Ito ang dahilan kung bakit kung ito ay hindi kinakailangan, pagkatapos ay wala kang negosyo na nagbabahagi ng iyong mga pangarap sa sinuman. Numero 5. Maaaring hadlangan ng sobrang pagbabahagi ang iyong pag-unlad. Ang iyong mga pangarap, layunin, plano, at adhikain ay nakatuon lahat sa pagpunta sa iyo sa kung saan mo kailangan. Gayunpaman, alam mo ba na ang sobrang pagbabahagi ay parang lubid na humihila sa iyo pabalik habang sinusubukan mong umakyat sa hagdan ng pag-unlad? Kapag ibinahagi mo kung ano ang iyong ginagawa sa sinuman, binuksan mo ang iyong sarili sa hindi kinakailangang tunggalian at kompetisyon. Kung hindi gagawin ang pag-iingat, ang iyong layunin ay lilipat mula sa pagpapabuti ng iyong sarili at magiging mas mataas sa pagsisikap na higitan ang iba. Ang walang pinipiling pagbabahagi ng iyong mga plano ay maaaring maging isang distraction, at lahat ng labis na bagahe na ito ay humahadlang lamang sa iyong pag-unlad. Mula sa mga halimbawa nina Samson, Joseph, at Eva, makikita mo na ang labis na pagbabahagi ay mas nakasasama sa taong nagbabahagi. Kung determinado kang maabot ang hinaharap na ipinakita sa iyo ng Diyos o matupad ang mga pangarap sa iyong puso, kung gayon magiging abala ka sa paggawa ng mga bagay-bagay at pagpapatupad ng iyong mga plano. Magkakaroon ka ng mas kaunting oras upang pag-usapan ang iyong mga plano sa mga tao. Kaya, tumutok sa paggawa ng lahat ng dapat mong gawin upang matupad ang iyong mga pangarap. Huwag sayangin ang iyong oras na ipaliwanag ang iyong sarili sa mga tao. Kahit na ang mga tao ay tumingin sa iyo at banggitin na ang iyong buhay ay tila hindi nagpapakita ng anumang pag-unlad, na nagpapatuloy tungkol sa kung ano ang iyong mga kapantay na nakamit habang ikaw ay tila nag-aaksaya, iyon ay hindi pa rin isang lisensya para sa iyo na magtapon ng pag-iingat sa hangin at sabihin sa kanila ang tungkol sa magagandang bagay na iyong ginagawa.
Ang iyong responsibilidad ay patuloy na magtrabaho at huwag subukang mag-alok ng anumang paliwanag sa mga tao. Mahirap na putulin ang ugali ng patuloy na pagbabahagi ng bawat tagumpay o ideya sa social media. Gayunpaman, dapat mong malaman na maaari mong makamit ito. Ang pagpipigil sa sarili ay bunga ng Espiritu, at mapapaunlad mo ito sa pagkakaroon ng banal na Espiritu sa loob mo. Ang buong mundo ay namamalagi sa kasamaan, at gaya ng naobserbahan ng Diyos, ang mga iniisip ng puso ng tao ay kasamaan lamang palagi. Hindi mo malalaman ang puso ng mga tao nang walang tulong ng banal na Espiritu. Sa makatuwid, ito ay mahalaga sa pagtapak ng may pag-iingat. Hindi mo kilala ang mga nagnanais ng masama sa iyo o ang mga taong ayaw mong makitang nagtagumpay ka. Maaaring nasa paligid mo sila at naghihintay ng tamang oras para mag-strike. Kung pupunta ka sa kanila para ibahagi ang iyong mga plano at pangarap sa kanila, ibinigay mo lang sa kanila ang impormasyong kailangan nila para ibagsak ka. Ang katahimikan ay may malaking kapangyarihan, at ang pagkakaroon ng kakayahang kontrolin ang iyong pananalita ay isang bertud na dapat ipagdasal ng lahat. Ang salmista ay nanalangin sa awit 141, 3, "Maglagay ka ng bantay sa aking bibig, O Panginoon, ingatan mo ang pintuan ng aking mga labi." Kung hindi mo kayang itago ang mahahalagang impormasyon sa iyong sarili, laging sabik na ibahagi ang lahat sa mga taong kilala mo o kahit sa mga estranghero, kailangan mong manalangin ng parehong panalangin. Kapag dinasal mo ang panalangin ito, magkakaroon ka ng pag-iingat sa iyong bibig, at hindi lamang sa iyong bibig kundi pati na rin sa iyong mga daliri. Marunong na iwasan ang maluwag na pagbabahagi ng mga personal na detalye tungkol sa iyong pamilya, negosyo, mga pangarap, at maging ang mga personal na paghahayag mula sa Diyos. At kung talagang gusto mong makitang matupad ang iyong mga pangarap, kailangan mong gawin ang pangakong ito. Sinasabi ng Kawikaan 10 oras 14 na minuto, ang pantas ay nag-iimbak ng kaalaman, ngunit ang bibig ng mangmang ay nag-aanyaya ng kapahamakan. Binigyan ka ng Diyos ng banal na Espiritu upang gabayan ka sa paraan ng iyong pamumuhay. Sa tulong ng banal na Espiritu, natututo ka kung kailan magsasalita, at kung kailan dapat tumahimik, kung kanino kakausapin, at ang mga taong hindi mo dapat ibahagi ang mga detalye ng iyong buhay. Ginagabayan ka ng banal na Espiritu kung ano ang sasabihin at hindi dapat sabihin. Sa esensya, ang banal na Espiritu ang gabay na pumipigil sa iyo sa pagbabahagi ng hindi mo dapat ibahagi. Habang ginagawa niyo ang inyong pang-araw-araw na gawain at nakatagpo ng iba't ibang tao, makinig sa mga pahiwatig ng Espiritu. Ito ay magbibigay daan sa iyong mag-ingat kapag nagbabahagi ng sobra o kapag magbabahagi sa maling tao. Magdasal tayo. Mahal na Ama, dumarating ako sa iyong presensya ngayon na may pasasalamat sa lahat ng iyong ginawa para sa akin. Sa pamamagitan ng mensaheng ito, nagkaroon ako ng insight sa kahalagahan ng pagkilala sa kung ano ang ibinabahagi ko sa iba.
Hinahangad ko ang iyong biyaya na malaman kung kailan magsasalita, at kung kailan mananatiling tahimik, kung ano ang sasabihin at hindi dapat sabihin, at upang malaman kung kanino ko dapat ibahagi ang mga detalye ng aking buhay. Bigyan mo ako ng karunungan na huwag gamitin ang aking mga salita upang ikalat o hadlangan ang iyong gawain sa aking buhay. Tulungan akong umiwas sa pagbabahagi ng bawat aspeto ng aking buhay sa social media. Itanim sa akin ang karunungan na gumawa ng lihim at masigasig sa aking mga layunin upang ang gantimpala ng aking mga pagsisikap ay magsalita para sa sarili nito. Panginoon, humihingi ako ng awa sa bawat pagkakataon na naibahagi ko ang hindi ko dapat gawin. Dalangin ko ang kapangyarihan ng pagpapanumbalik upang mabawi ang lahat ng nawala sa pamamagitan ng mga sandali ng hindi nababantayang pananalita. Bigyan mo ako ng lakas ng loob na buhayin ang mga plano at layunin na nahadlangan ng mga negatibong salita at panghihina ng loob. Banal na Espiritu, maging gabay ko. Turuan mo ako kung ano ang gagawin at ipakita sa akin kung paano magtrabaho ng tahimik. Ipakita sa akin ang mga tamang aksyon na dapat gawin sa bawat sandali ng aking buhay. Dalangin ko na protektahan mo ang aking mga pangarap laban sa mga pag-atake at pagsalungat ng kaaway. Kung paanong ang salmista ay nanalangin para sa iyo na maglagay ng bantay sa kanyang bibig, ako ay nag-aalok ng parehong panalangin ngayon. Hindi ako magiging pabaya sa aking pakikipag-usap dahil alam kong hindi lahat ay maganda ang ibig sabihin. Tulungan akong maging maingat at mapagbantay. Bigyan mo ako ng lakas upang labanan ang presyon ng maagang pagpapakita na maaaring magtukso sa akin na ipahayag ang aking mga layunin at pangarap sa maling oras. Naway manatili ako kung saan mo gusto, ginagawa ang lahat ng gusto mong gawin ko, hanggang sa handa ka nang ipahayag ako. Hayaang magsalita ang aking mga resulta para sa kanilang sarili. Salamat, Panginoon, sa pagdinig sa aking mga panalangin. Iniaalay ko ang mga kahilingang ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung naapektuhan ka ng mensaheng ito, mangyaring pindutin ang like button. Gayon din, tandaan na mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga mensaheng puno ng espiritu. See you sa susunod na video.